Girls, puntahan natin yung mga boys natin. Sabihin natin, sasali sila sa contest. Kailangan manalo sila. Sisigaw talaga ako. Sasabihin ko, Zack, ang gwapo mo! Hoy, Bunnies, aminin nyo, ginamit nyo yung hairdryer ko, no? Oo, yung hairdryer dun sa bathroom. Bunnies, nang-aasar ba kayo, ha? Diana!
Diana.
Frog, sorry. Nasunog kasi yung hairdryer ko. Sana naman wag kayong madamot. Baka nakakalimutan nyo. Binigyan kayo ni Diana ng kotse. Wala kaming pakialam. Araw-araw mo ba kaming susumbatan sa kotse? Oo nga. Hanggang kailan? Wag na wag na kayong pupunta sa bathroom namin. Kung ayaw niyong lagyan namin kayo ng bubblegum sa buhok, mga palaka talaga kayo?
Mga palaka talaga kayo? Whatever, tumabi nga kayo dyan, Bunny.
Whatever, tumabi nga kayo dyan, bunnies. Hello, country house! Hello, hello! So girls, ready na ba kayo sa mga gwapo nating boys? Oo, mga gwapong boys dito sa country house. Iboto niyo yung crush niyo. Bumoto kayo ng maayos! Girls, iboboto ni Blandy si Smiley. Si Shenya naman mukhang kay Romeo. Iboboto ng frogs yung mga ex natin. Okay girls, meet our cuties, ang first batch ng heartthrobs natin. Smiley!
Romeo!
Timur! <laughs> Tingnan niyo yung mga girls natin. Super happy silang makita yung mga crush nila. Tama ba, girls? Yung mga crush nila, ex natin. Kitty, host tayo ngayon. Relax. Sorry, nakalimutan ko. Guys, ano ba kayo? Stretch! Stretch! Yan kasi, hindi kayo lumalabas ng bahay 100 years. Mag-stretching kayo palagi para hindi kayo tamad-tamad. Paano pa kung pinag-split ko kayo? Sige na, stretch!
Eh, dapat pala sumali na lang tayo doon sa contest ng mga bunnies. Di ko na kaya, pagod na ako. Kailan ba matatapos tong stretching na to? Ayoko na, di naman ako flexible eh.
Kev, mag-stretching ka para makapag-split ka. Tignan mo ko, oh. Ang dali lang, kayang-kaya. Kev, halika na.
Huh? Salina? Wow, Salina.
Very good, Salina. Boys, tignan niyo si Salina. Kayang-kaya niya mag-split.